Good morning, good morning sa inyuhang tanan mga boss. Kumusta, nakapamahaw na ba ang tanan? Og happy happy Sunday sa inyuhang tanan mga boss ha. Anya na pud ta maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw sa Domingo og bulan sa August twenty-five, twenty twenty-four. All draws niya to ang guide na ihatag pohon karon mga boss ha. Ah, sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa tuang guide karong adlaw. Okay, ang ato ang guide pattern karong adlaw mga boss, pag gate three gihapon mo diri ha, pag gate three, gate two gihapon mo sa ato ang guide pattern karong adlaw no, mga boss. Aduna tay hot, hot pair mga boss, oh, seventy-four. Basi ganahan mo ana mga boss sa seventy-four. Um, parisin na ninyo mga boss, okay? Ato ang ato ang guide pattern karon mga boss kay naa diri ang four three, ah, four three zero, no? Klaro kaayo, four three zero naa dira mga boss ha, four three zero. Og ang ato ang pinaka-hot na kombinasyon na seven, ah, three, ah, three seven one, naa po dira mga boss ha, three seven one. Og ang seventy-five na atong gihatag gabi advance, balikin nyo lantaw mga boss ha, nag-advance na ta gabi og hatag, balikin ninyo lantaw mga boss karong adlaw ay inyo kumpiyansahi. Naa po dira ang five one zero mga boss ha. Na ako nang gisuwat mga boss aron klaro gid kay ba. O, naa po dira ang one two four. No, ako rang gipakita sa inyo mga boss ha na muna ang mga possible na pwede mo mukuha dira sa atong guide pattern. Ha, kay always ko gaingon sa inyo ha na atong pag-guide pattern, mag-gate two, gate three jud na atong guide pattern, okay? Naa po diri kung gusto niyo maglasto, four five, naa po diri ang four five ug naa po diri ang two zero kung gusto mo maglasto. Ang paggamit ani atong guide pattern mga boss ha, horizontal, vertical, uh, pa X, okay, pa ganon. And then pa triangle, pa ganto, four one five, okay, zero one two. Ayan mga boss, oh, five one two. Ganun po ang paggamit niyan mga boss ha. Pwede rin po pa ganito, one two seven, five one seven. Okay? Kaya five one seven mga boss, delikado na siya. Ayun yung nagkumpiyansa. Okay mga boss, maghatag na ta og guide. Di natin lang ano, no? Ah, before ta mag-start mga boss, remind lang ako sa inyo mga boss, gaya ko yung, tagay ko yung like mga boss og subscribe sa atuang YouTube channel. Kung wala pa mo ka-subscribe, then tuplokan niyo ang notification bell dyan. Ito yung all para ma-notify po kayo sa araw-araw natin, uh, video, no? Okay mga boss, magsugod na ta og hatag og guide karong adlaw.
Atong sugdan ang eskalera nato, no. Syempre eskalera, di ta makalimot sa atong eskalera kay delikado. Gamay ra na tong kombinasyon pohon mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo ato ang guide karon. All draws ni mga boss ha, ay magkalimot sa ato ang guide, all draws ni permi atong gihatag. Padayon permi ni sa alas nuwebe, no. Karong adlaw, uh, wala pa ta kakuan mga boss, no, wala pa tay pamintin, no. Mangita pohon kog pamintin mga boss, mag magkuan kog pamintin para makakuan mo. Pero mga boss, nara ko'y kuan sa inyo ha, no. Na nara ko'y isulti sa inyo ha, basin uh, mga siguro usa ka semana kapin, uh, dili ko maka-update sa inyo ha, no, kay natay importante. Unahon muna nato ang importante, no, mga boss. Ah, uh, syempre uh, pohon-pohon pag makuan mag-update lang pud ko pohon sa inyo ha, no. Pero karong ano, karong mga semano, uh, karong adlaw, so sugod siguro ning adlaw, uh, magpahabol lang ko niya sa inyo ha kung na ako makitang guide, no. Unya bakit base sunod na adlaw, uh, di na ko maka-update sa inyo ha, no. Kay na ko importanteng buhaton. Unahon nako ang importante, no, mga boss. Kay kinato uh, naraman jud ni kalilinga atong kalingawan adlaw-adlaw naraman jud ni, no. Okay? Ako lang gi kuan sa inyo mga boss, no. Ako lang gi uh, remind sa inyo ha ba, basig matingala mo wala, wala ako mag-update sa inyo ha, no. Uh, nag-remind lang ko daan mga boss, no. Okay, atong double mga boss mo ni. Ha, atong double. Ay mo kalimot mga boss sa double ha, pagdala mo og uno. Ang uno mga boss, hot ni ha, pwede mo maglasto sa one one. Hot ni siya mga boss, ay mo kumpiyansaan ang uno. Okay, six one one og nine one one, two one one. Ah, mura mag seven one one no. two one one ni mga boss, two one one. two one one. three one one. Okay? Hot ang one one mga boss, mo ang nagkuwang ko, daghan na akong one one, no? Lima ni kabuok, piliin niyo mga boss hang one one mga boss. Pagpili mo na dira kay mga hot na siya mga boss, ay magkumpiyansa sa uno. seven eight eight, balik gyapon na ako ni mga boss, ay magkumpiyansa na base mo buhagay nagkalit mga boss, okay? Og eight seven seven mga boss. Okay? Sa eight eight mo na akong based mga boss, no? Based combination sa ganahan mo. Unya, sa zero naman po, ang ako ang best combination mga boss kay four zero and then five zero zero muna mga boss. Okay? Pag target o rumble mo na mga boss. Then next na tayo, ah, bigay na tayo ng last two pair na to mga boss. Ato ang last two pair karong adlaw. Ayaw magkumpiyansa sa atong last two pair karong adlaw mga boss ha. Okay? Atong last two pair karong adlaw ay magkumpiyansa. seventy-four na to ang last two pair karong adlaw. four seven. Ah, kung pamara sa mga boss kay uh, two. Okay? two akong pamares dira. Dito naman sa ninety-five, nata ninety-five mga boss. ninety-five or five nine. Akong pamares ana niya kay three. Ay magkumpiyansa po na. And then dito sa seventy-five, natay seventy-five na pairing. five seven. Okay. Uh, ito ang pamares ani mga boss kay two. Okay? two five nine. Okay mga boss, screenshot niya nating last two pair karong adlaw. Muna siya no, atong last two pair karong adlaw. And then next tayo. Ah, uh, unom ra niya atong last two pair mga boss ha. Respetari lang ninyo atong last two pair. Unom ra ni siya kabuok mga boss. Og eight five. Ah, tarungan ni. fifty-eight or eighty-five, okay? Atong pamares ani mga boss kay one, ha? eight five one akong pamares nga ra sa eighty-five nato na pairing. Sa seventy-eight, hot ning seventy-eight mga boss ay magkumpiyansa na. Basig mo buhagay na karon. Okay, sa seventy-eight akong pamares ani kay one, ha? eight seven one. And then sa four one natin mga boss, four one, akong pamares ani sa four one ay two. Okay? Ito akong pamares sa four one mga boss. Muna itong last two pair karong adlaw mga boss ha. Unom ra nakabuok, parese, pangitain niyo pamares atong last two pair karong adlaw. Delikado na atong last two pair mga boss, ay magkumpiyansa. Naay mo buhagay na dra karong old draws. Old draws na mga boss ha. And then nato ang syempre nata M C A karon mga boss. Gahapon wala taghatag M C A no, pero karon nata M C A mga boss. Ganahan ko ani na M C A mga boss oh. Ah, uh, five eight six o three eight seven. Okay? Ah, uh, sa kuha lang ha, ganahan ko ana, pero nasa inyo akong iyong sabayan na mga boss. Duha ra nakabuok mga boss at M C A. Okay, screenshot mga boss. And then next natin kay ang atuang extra. Ah, hatag na natin extra. Dayon. Ato na extra ay mo kumpiyansa ni extra mga boss ha, kay hot ni sa ato ang guide ang extra. Ah, ang extra nato kay three one seven. Ato nang gihatag gahapon og four zero five, okay? Ato nang gihatag gahapon mga boss, ang shadow ani kay six eight two. six eight two ang shadow sa three one seven. Gadumot ko ng three one seven mga boss, grabe. Hot kay na sa ato ang guide mga boss, ay inyong kumpiyansa na. Ang ato ang guide karon mga boss, mo ni ha, unom ra ni kabuok atong guide, all draws ni mga boss ha. Hot guide nato karong adlaw. Ah, sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay sa atong hot guide karong adlaw. Sabay lang ninyo mga boss, okay? Atong unang guide na mga boss no, kay number one nato four eight five. four eight five and then number two, ah, ika number two nato mga boss kay five eight two. five eight two ika number two. Number three, Ah, uh, number three na to mga boss kay five three eight. Okay, five three eight gihatag naman nato gahapon mga boss, pero gibalik lang nako sa inyo hatag karon mga boss, okay? Ang ika number six ay number six bang. Sa ika number four mga boss kay mo ni um seven one five. Kining seven one five gihatag nato ni gihapon, gibalik gihapon nako karon sa inyo ha, kay hapit na makadaog ni gihapon. Nalimot lang tag syndicate, no? Sayang. Okay, ika number five natin mga boss. Ka number five ay itong ating ano, uh, four zero six mga boss. four zero six mga boss, pag target o rumble mo ana karong adlaw ay mo kumpiyansa kay basig mo buto na karon mga boss. Ha? Okay mga boss, screenshot ninyo ato ang lima ka kombinasyon na karong adlaw, all draws. Hot na siya mga boss ha, ay mo kumpiyansa. Ay mo kumpiyansa ana. Okay mga boss, ang ato ang last, ika number six. Kay number six raman nito ang kombinasyon karong adlaw. Mo ni no, seven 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 one nine mga boss. Og i-shadow na niya mga boss, mahimo ni siyang two six four. Og i-shadow na niya ha, mahimo ng two six four. Pag target og rumble mo ana mga boss, okay? Okay mga boss, mura na tong guide karong adlaw sa Domingo og bulan sa August twenty-five, twenty twenty-four. All draws ni ato ang guide mga boss ha. All draws, all draws. Okay, ang atong pamusti di ay muntik natin makalimutan ang pamusti. Atong pamusti mga boss, delikado karong adlaw. eight zero one five. eight zero one five atong pamusti mga boss, na diri ang eight zero five. Respeta rin ninyo ang uh, eight zero one. Respeta rin na ninyo mga boss ha. Basig mag-gitri na dira. Pag gito gitri mo karon sa ato ang eskalera. All draws na mga boss ha. Okay, good luck mga boss. Mo exit na ko. Daghang salamat sa inyo ang tanan no. Uh, mag-update lang po ko sa inyo ha mga boss ha. Uh, tomorrow, parang bukas siguro mga boss ay hindi po ako makakapag-update sa inyo. Uh, baka abutin po yan mga one week mga boss no. Uh, ako lang gi-remind sa inyo ha, kaya ron makaibalo pod mga boss. Syempre, mahal ko kayo mga followers ko. Okay? Uh, good luck mga boss og daghang salamat sa inyong pagpadayon sa atuang YouTube channel no, sa inyong pagsuporta. Og uh, nagpapasalamat po ako ng sobra-sobra sa inyo mga boss dahil nandyan po kayo palagi at lagi pong nakasuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you so much sa inyo mga boss. Kung sino man po kayo, shout out sa inyo ang lahat po mga boss ha. Okay, good luck o, o God bless sa inyong tanan mga boss. Og happy, happy Sunday sa inyong tanan mga boss. Maraming maraming salamat po.